A thing of the past na nga ang pagiging lugar umano ng kababalaghan ang Siquijor. Sa loob kasi ng kakaibang summer experience ang naghihintay sa inyo. Narito po ang report ni Mav Gonzalez.
Isang islang balot sa misteryo at kababalaghan. Pero ang Phil-Am na si Tia Farley sa Siquijor nakahanap ng maraming kasagutan.
I've met my grandfather, but his first marriage when he was here in the Philippines, we didn't know anything about that side of the family.
Suntok sa buwan kung tutuusin, pero noong isang taon, sa kauna-unahan niyang pagbisita sa Pilipinas kasama ang kanyang asawa, sinadya nila ang Siquijor para hanapin ang pamilyang pinag-ugatan ng kanyang angkan.
The island is miraculous. It was just by chance, an act of God, that we were able to find our living relatives.
And my heart was just going like 100 miles an hour because I knew this was something special, once in a lifetime.
Ngayon, halos di na nila maiwan-iwan ang isla.
Hidden because it's a little piece of heaven on earth. It's a beautiful island that I think lots of people would enjoy visiting.
Sino nga bang hindi mabibihag sa ganda ng probinsya? Malamang mapapatalon ka pa sa saya. Kundi man mamangha sa mga yamang nakatago sa probinsya, walang puwang ang pagkabagot.
Talaga kaya. <laughs> Semplang part pwede. Let's do this! Dahil cool ako, nilalakad ko yung longboard ko. <laughs>
At tila napakasarap ditong mapagod.
Ah! Sakit itong isang.
Magpahinga sa lugar ng mga animoy engkantada. Mag-recharge sa mga pagkaing talaga namang nakakagayuma.
Parang crunchy. <laughs> Anghang.
Island of Fire kung tawagin ang buong probinsya.
Hindi pa ako nakakita ng sunset na kasing pula ng sunset dito sa Siquijor. Ngayon na lumubog na yung araw, wala ka nang ibang maririnig kundi yung alon lang ng tubig. Sobrang peaceful, talagang makakapag-relax ka dito.
Nagtatanim ng lumalagablab na mga alaala sa isip. At masidhing pagnanais sa puso na bumalik sa mga susunod pang summer break. Mav Gonzalez, GMA News.